Magluluto tayo ng ano, ng itlog. Ano na ngayon? Anong oras na ba ngayon? Ha? Anong oras na? Alauna. Ilagay natin ng two hours yan. Diyan ba? Ah, sige, dyan na lang. Dyan na lang natin ilagay. two hours. Balikan natin siya ng two hours. Ah. Ang konti naman ng mantika. <laughs> Baka si Junjun may mantika. Ayan, titignan natin yan ng two hours. Balikan natin ng two hours. Imposible hindi naman yan mag-ano, no? Kasi manipis lang yan, oh. Ah. Ah, tara guys, sobrang init dito, oh. Oh, sobrang init. two hours! Ayan, tignan natin ngayon kung ano, sobrang init. Tingnan natin kung, kung ano ba. Ay, kumalat naman yung mantika. Mainit na init na. Mainit na, oh. Ala, ang init na. Ala, ang init nga. <laughs> Kasi nga ano. Lang muna kami ng two hours para ano, makita namin talaga kung kung makakaluto ba yung init ngayon. Kay sobrang init talaga dito, guys. Oh. Andito lang kami sa gilid ng bahay. Ah. Andun sila. Ano ba yon? Hindi ka pwede sumali doon kasi nakaligo ka na. Ayun guys, tingnan natin ngayon kung mainit na ba. Kumuha lang ng itlog yung kasama ko. Bilisan mo na, Nick! Kutsara! Ito. So ngayon, titignan natin kung... Yan, dito mo yan. Yan. Titignan natin kung ano na, mainit na ba. Pero mainit na talaga.
Kumukulo.
Huwag ka dyan, oh.
Umalis ka dyan. Umalis ka dyan. Hindi. Hindi. Hindi talaga, oh.
I-ano mo lang, te. Te, i-ano mo lang, mamaya hintayin. Hintayin na lang, te.
Hindi talaga, kahit gaano kainit, hindi talaga makapagluto. Sinungaling tong mga ano, nasabi na nakakaluto daw. Two hours na tong inantay dito, pero wala talaga. Wala talaga, guys. Wala. Wala.
Hindi effective.
Oh.
Hintayin mo lang, te, mamaya-maya, te.
Wala, hindi talaga. Sinungaling tong mga sabi na, na maluluto daw. Dito na lang luluto. <laughs> Huwag niyo nang <coughs> lutuin yan.